Hello po sa lahat ng mga Claudinians at sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa Cebu na nasalanta ng bagyo at sa buong Visayas. So, magkakaroon po ng fun run ang KNL Mega Run this December 21. So, magkita-kita po tayo. This is gonna be the biggest fun run na gagawin ng KNL para ho makatulong sa inyong lahat. Mabuhay po tayo lahat, mga Pilipino, and God bless you all. Hello po sa lahat ng mga Claudinians at sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa Cebu na nasalanta ng bagyo at sa buong Visayas. So, magkakaroon po ng fun run ang KNL Mega Run this December 21. So, magkita-kita po tayo. This is gonna be the biggest fun run na gagawin ng KNL para ho makatulong sa inyong lahat. Mabuhay po tayo lahat, mga Pilipino, and God bless you all.